Karamihan sa mga taga North Cotabato na mananampalatayang Katoliko ang naniniwalang buhay pa rin ang diwa ng Flores de Mayo na sinasagawa tuwing buwan ng Mayo sa taon. Pahayag pa ng publiko, kahit sa paglipas ng panahon, nananatiling buhay ang nasabing aktibidad kung saan sentro ang kabataan upang gabayan sa tamang landas ng buhay. Dito tinuturuan sila ng tamang asal, pagrosaryo, at iba pang uri ng pagdasal upang mas mapalalim pa ang kanilang ugnayan sa Poong May Likha. Dagdag dito na napakalaki ang pagkakaiba ng batang dumaan sa Flores de Mayo, lalo na sa kanilang pag-uugali katulad ng paggalang sa mga matatanda at pagpapakita ng magandang asal. May mga kapilya naman sa Cotabato Province na hindi na kinayang magpatuloy pa sa pagsasagawa ng nasabing aktibidad. Ngunit hindi pa rin ito sapat na batayan upang masabi na burado na ang diwa ng Flores de Mayo.
Buhi pa kaayo until now ang nakatry gyud og Flores de Mayo, naa gyud sila pagkahadlok sa Ginoo, kabalo sila kung unsa ang essence sa pagampo.
Dako kayong pagtulunan eh para sa mga kabataan, matudluan sa pagpangadyi, ampo, unsaon pagpangayo, pagampo sa Ginoo.
Lipay kaayo maka-enter ka ana Flores de Mayo kay nagyan na ako mag Flores de Mayo. Nakat-on pud nato ang respeto, pakikisama.
Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.